Ang concern, sir, wala siyang mga ilaw. Ayan guys, testing natin. Ayan. May power siya pero hindi tumutunog yung busina, signal light, hindi nagana yung electric fan. Ayan, hindi nagana. Tapos, yung tunog ng reverse. Ayun, naka-reverse na siya. Hindi rin gumagana. Pero umaandar tong e-bike na to. So, panigurado to, converter. Check natin yung converter nito. So guys, upon checking ko, tinanggal ko yung battery dito. Wala pala dito yung converter. Kasi kadalasan dito nakapwesto yung converter. Ngayon, nandito yung converter niya guys sa may harapan. Ayan. Testingin natin siyang palitan nito. Ito yung converter na ikakabit natin. So guys, okay na. Testing na natin. Ayun, okay na. Gumagana na yung reverse niya. Oh. Signal light, gumagana na rin. Electric fan. Oh, gumagana na rin. Headlight. Sir, pa double check nga sir kung may headlight. Meron na. Okay na.